August 14 nang ako ay dalhin sa Kalalang General Hospital dahil nga sa ako ay sumakit ang tiyan ko at ako'y suka ng suka. Hanggang sa ako ay tinesting doon, maraming lab test, kinuha ng dugo, ihi, dumi. At yun nga, nakita nga na ako daw ay mayroong malaking bato sa loob ng apdo ko. So, pagkatapos doon, pina-ultrasound ako sa Kalalang din uli. Hanggang sa, ayan, kasama ko na nga si PC, sinamahan niya ako. Una ang kasama ko si Ray. Hanggang sa another check-up uli sa Kalalang Hospital. At ayun nga, need na ako daw ay tatanggalan ng bato. At yung kasama ko si Ray, nagbabayad siya ng consultation fee. Siya naman ang kasama ko dyan. Hanggang sa dumating sa punto na sa Valenzuela Emergency Hospital ako dinala niyan. Doon itagpo ito doon hanggang kinunan ako ng napakaraming dugo hanggang tumaas ang aking diabetes. Halos kalahating araw din ako na-confine. At ito naman yung tagpo nung ako ay kailan lang to nagpa-laboratory sa high precision naman yan. At ito nga yung kahapon, bali iniintay namin si Enan ni Maring para sa ano pa rin yan, sa Balgen pa rin yan. Para naman ako ay i-ultrasound uli, pangalawang ultrasound. Yan, dumating na si Enan. At yan, ito na nga kami sa loob. Sa Balgen yan.
Hello! Eto kami ni Mareng. Gagagaling lang namin sa ospital at tapos na akong mag-ultrasound. Kayo maghahanap lang ako ng aking pwedeng kainin kasi sa dami ng aking mga bawal, eh, yun ako kung ano magandang mabili para sa akin. <laughs> Eto na kami, dito na kami sa loob ni Maring, oh. Maghahanap ako ng makakain ko. Eh, di ko alam kung anong pwede. Anong prutas man lang o kung anong pwede sa akin.
Hindi pa namin
Grabe, 73 pesos.
Sabi niya pagkain. Kain ng kanyang
Ice cream.
Tingnan ko alas 12:30. Ngayon September 8. Sobrang sakit ng tiyan ko. So, talagang dumuduwit yung sakit ng tiyan ko. Nadudumi ko. Eh, nadumi nga ako. Siguro nakalimang beses akong dumumi. Wala na akong ilabas na dumi. Napakasakit pa rin. So, alas 12:30 yon. 1:30. Ginising ko na si Enan. Kasi nga, sobrang sakit na talaga. Hindi ko na kaya. Kinikilabutan na ako. Sabi ko, Enan, lagyan mo ako ng palanggana. So sabi ko, lagyan mo ako ng palanggana. At ako'y masusuka. Sobrang hina ko na talaga kanina. So, sa harap ni Enan, sumusuka ako. Napakaasim. Napakaasim, napakasakit ng tiyan ko hanggang sa sikmura ko. Kinikilabutan ako. Ang sinuka ko, yung kinain ko kagabi. So, ang sinuka ko, yung kinain kong papaya kagabi. Kasi bumili kami ni Maring sa Robinson ng hiwa-hiwang papaya, hiwa-hiwang pakwan. Ayun. Sobrang asim, pati yung ganito ko, yung lalamunan ko. Napakaasim hanggang ngayon yung pinanggalingan. Sobrang, sobrang sakit ng tiyan ko. Pero uminom na rin ako ng gamot na masusumpungin daw ako, inumin ko lang yon. Ininom ko yon. Siguro mga after 15 minutes, sumuka na nga ako. Ang hirap. So, anong oras na ngayon? Alas 2 na. Hindi naman ako makapunta sa kwarto. Kasi pag nahiga ako, natatakot ako baka sumumpong ang sakit.
Talagang ayaw pala talaga ng asim. Pero tataka ko bakit maasim, hindi naman maasim ang papaya, di ba? Kasi ang alam ko, ang hinapunan ko, yung Quaker Oats na may flavor na banana. Kasi wala na nga akong maisip na kainin. Nilagyan ko ng tubig na mainit yun, tapos maraming tubig. Tapos nilagyan ko ng konting Diabetasol na flavor of chocolate. Yun ang aking hinihigop habang nanonood ng balita. After 30 minutes, yun, kumain ako ng papaya. So, ang sinuka ko yung papaya. Kulay orange eh. As of now, to alas 2:15 na ngayon ng September 8, madaling araw. Dito pa rin ako sa salas. Dito ako sa salas namin. Oh. Ayan. Dito. Ayan, ito ako. At hinang-hina pa rin ako. Kaya tingnan nyo ang putla ko. Napakahirap na may sakit. Hindi ko alam mamayang umaga. Yung pamangkin ng mister ko na si Eric sa Belgium. Papasok yung mamaya. Pakikita niya sa doktor yung ginawa sa aking ultrasound kagahapon. Maghapon kami halos. Mga alauna, uwi na kami kahapon. Dahil another ultrasound yung ginawa sa akin. Pasensya na kayo kasi gusto ko lang i-share. Napakahirap pala ng may sakit sa apdo. Pag nakakain ka ng kontra, super sakit ang naramdaman ko na naman. Ang lahat ng naramdaman ko itong sakit ko ito. Panlimang sakit na. Itong madaling araw na to, panlima ko nang naramdaman ganito. So, salamat. Ang haba-haba ng aking video ngayon. Hindi ko sukat akalain na ako'y mag-e-end. Kasi maganda yung umpisa ko kanina. Mag-e-end ako ng ganito itsura ko. Hindi ko alam kung wala, hindi ko na nakuha mag-ano. Basta ito yung natural ko. Tinitingnan ko nga kanina kung ako'y naninilaw. Kaya ako, tingnan nyo, nagpalinis ako ng kuko. Hindi ako magpalagay ng cutics. Kasi nga, palatandaan pag ako'y nanilaw. Talagang emergency na yun. So, maraming maraming salamat sa panonood niyo sa akin. Ito yung mga dahilan na yung sinasabi ko sa aking mga Mga kaibigan dito sa YT na ito yung sakit ko. So, help me to pray. At ako naman ay naniniwala, hindi ako pababayaan ng Panginoon. Una sa taas, pangalawa sa mga doktor, pangatlo sa mga anak ko. So, maraming maraming salamat, Enan. At ginising kita ng alanganin. Ngayon, as of now, wala sa aking sakit kasi nakainom ako ng gamot kanina. Hindi ko alam kung yung gamot ay sumama sa pagsuka. Pero nung makasuka nga ako, guminhawa ako. So, sa inyong lahat, maraming maraming salamat. Hindi ko na ito i-premiere. Kasi nga, siguro isusunod ko na lang na kung ano man ang gagawin sa akin kung kami babalik sa ospital mamaya. Ngayon September 8. Eh, yun na lang siguro isusunod ko dito. Magandang umaga sa inyong lahat.